Ano nga ba ang trabaho ng isang gwardiya? Siyempre, unang-una, higit sa lahat, to protect lives and properties. Sunod na dyan, yung mga to implement rules and regulation ng isang kumpanya o inyong kliyente. Eh bakit ka nagpipintura? Well guys, nakalagay naman sa code of ethics natin yan bilang gwardiya to provide extra services. Kaya minsan may nakikita kayong mga guard na nagwawalis, nagja-janitor, okay lang yan. Pero hanggat maaari, hindi, wag mong kakalimutan yung pinaka-main na trabaho, no? Kung hindi ka naman gaanong busy at hindi naman risky yung pinagdudutihan mo, yung area mo, hindi naman gaanong matao, wala ka gaanong ginagawa, tulong-tulong ka na lang din sa pagpapaunlad sa iyong mga kliyente or sa kumpanyang pinagdudutihan mo. Wala namang mawawala sa'yo, saglit lang naman yan. Hindi naman mabigat yung gawain. At unless na yun talaga yung pinapagawa sa'yo, hindi ka na pinagga-guard, hindi na yun maganda. Hindi na yun kaya-aya. Okay lang tayo guys mag-provide ng extra na services natin. Ayan, nagpipintura ako. Wala naman kasing pasok dyan yung mga bata at hindi naman ganong busy yung school. Nag-volunteer na lang ako magpintura. Hindi naman mabigat na gawain yan guys. Nahahasa pa yung skill ko sa pagpipintura. Dali lang naman yan. Pagkatapos niyan, wala na rin gagawin. Upo-upo na lang o kape-kape na lang. Hindi masama yung ganyan trabaho. Pagkatapos niyan, busy na uli pag may mga estudyante na tayo. Siyempre, yung trabaho natin bilang guard ay hindi natin nakakalimutan yan. To protect lives and properties. Ito, protektahan mo yung buhay ng iyong nasasakupan, pati na rin ang buong pag-aari ng iyong nasasakupan o ng kumpanyang pinagdudutihan. Ayan, tapos na ako. Ayan na, gagawin ko. Monitoring na lang ako. Titingnan ko yung mga lugar, titingnan ko yung mga saan banda yung ulan. Ilalogbook ko, gaano kalakas yung ulan. Hindi, joke lang. Wala lang, ganyan lang. Break time ko yan guys. Coffee break. Relax, relax. Habang hindi pa gaano busy.